Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Hi guys! Pa-live kami danay. Live, live, live. <laughs> Na, amo ni siya.
Lakat kami lang ni duwa-duwa.
Na, kami lang ni nga duwa ang galakat.
Nagagamit baston.
Na, amo na siya.
Hulat-hulat kita karon kung may mag
Kung ano, Med?
Kung may magpalapit o may magbulig, kung wala, rekta lang, Wow.
Diretso lang ta, oo.
Ang taon ta din ang hagdanan.
Wala gid obrahon nga duwa ya.
Oo, wala gid Hindi maglakat-lakat.
Amo ni siya. By God's grace, amo ning amon kabuhi ni Ahmed. Duwa lang kami. Sa uli, kung di ko makanobya, duwa kami maliwnay ni.
Agoy! <laughs> Amo na gani nga mangita ta.
Busing. Mangita ta tani. Sige, Busing, ah. Ayos, Busing, ah.
Wow, ya, tadi.
Busing.
Wow. Gwapo nga taas, ayos gid.
Ah.
Amo na mga
Amo gid na ya Busing niya. Ay, nako.
Gani, mga abyan tadi, mga grupo man naton diha.
Nan.
Ano?
Amo ni siya ang mga kagwapuhan. Mga grupo na mga gwapo. Kapamalandong ni sa mga doorknob mo.
<laughs> Okay, damo na di baligya doorknob mo.
Boss, along boss.
Ayos, Busing, ah.
Salamat kita.
Salamat, Busing. Amo ning mga hagdanan sa amon alagyan.
Comment kamo, guys, kung ano makita nyo kay kami, way gid sa may nakita.
What? Comment kamo kung ano makita nyo.
<laughs> Shout out lang kay Nang Hana, basi galantaw sa subong guro sa ato nga live coverage.
Oo.
Marami nagakanta.
Wow, grabe ba?
Oo.
Jen, gusto mo makanta mo ko na, Jen?
Yan, nagakanta, oh.
Na. Nan. Oh, grabe ka ngurop-ngurop yung kanta ba?
Right now.
Singing my life with his word. Kaya blending lang ko, ah.
<laughs> Samtang nagalakat kita dito.
Ano, Med?
Ang mga tao, guro, galikaw lang sa ato, no?
Gani, galikaw sa aton. Ay, ano. Dapat siya, wala tayo lagi nalikawan niya.
Kag magpabunggo kita.
Hindi ah, para sabagay, dapat makabunggo ta sa tsakto nga babae, hindi sa sala nga babae, no?
Oo.
Ay, nako.
Amo na gani hambal nila nga budlay kuno mangin bulag, hindi ah. Mas budlay magpabulag-bulag nga nakita mo nang iban niya palangga. Sige ka man gyapon.
Gani, amo gid eh.
Sige na, galakat kita subong.
Galakat kita. Duwa lang gid kami nagalakat siya. Way kami ni upod nga duwa ya.
Oo. Kung makita
Kung makabunggo kami di karon istante, ti bayran gid namon.
Ngayuan ta sponsor sa ato mga viewers.
Sponsor sa mga viewers, tablaw.
Joke, joke.
<clears throat> Eh, kita.
Sige, no? Ari,
Amo na siya ang aton kabuhi.
Amo ning kabuhi sa mga kabulagan.
Nan, te, grabe si Ahmed, no? Si Ahmed di akon source of life. <laughs> Source of light.
Light.
Oo.
Siyempre, yung mga tao man di, yung mga busing ta bala nagabulig man sa aton.
Oo. Ayos, ah.
Hinay lang kita kay basi lang kung
Di, amo na yung buhay. Siguro diri na ni kutob ang aton live. Kay alang-alang man nga sulod CR ma-live man ta.
O, i-live tang basin.
Ay, di. Alang-alang na.
<laughs> Yeah. Diri lang tayo kutob karon, no?
Oo, diri ta kutob.
Yeah.
Para makita nyo lang lang alagyan.
Oo. Ginangwat na namon nga mag-live, guys, para ma-comment kamo. Uy, mabunggo, mabulungguan.
Oo, correct, correct.
Basi gusto kamo pamasahe, kadto lang kamo sa amon dito sa
Oo, kadto lang kamo sa amon sa ground floor, Gaisano Mall.
O, para makarelax, may matawhay.
Oo, pamasahe kamo na. De.
O, hagara si ex, pamasahe kamo.
Hagara niyo mga friends.
Oo.
Na, oh, makamunggo ka da. Ay, sus. Sige, sige ko nang bali, ma'am. Sige, sige. Ayos, ah. Diri lang kita kutob, ah. Mayo gid, guys, kay naglantaw kamo sang live namon, bo.
Suportahan nyo lang, guys, ang kuan, NYGC Blind Drama.
Blind Drama.
Sa YouTube. O, lantawan nyo lang amon yan, no.
Sige, guys, ah.
Ang ini nga broadcast, makita mo ni sa YouTube.
Oo. Thank you gid, guys, ah.